Matagumpay na isinagawa noong October 17, 2025 ang pilot testing ng paggamit ng tonner bag o jumbo bags para sa palay sa Cabanatuan Food Center Warehouse 12 ng National Food Authority o NFA sa Nueva Ecija. Pinangunahan ang aktibidad nina NFA Administrator Larry R. Lacson, Acting Branch Manager J. Mark Malvar, katuwang ang Warehouse Team na pinamumunuan ni Acting Warehouse Supervisor Maylyn Abiog at mga kawani. Ang tonner bagging system ay kauna-unahang ipinatupad sa kasaysayan ng NFA. Bawat tonner bag ay kayang maglaman ng palay na katumbas ng 12 regular na sako na inaasahang magpapabilis at magpapagaan sa proseso ng imbakan, transportasyon at pamamahagi nito. Kasabay ng pilot testing sa Nueva Ecija, isinagawa rin ito sa mga bodega ng NFA sa Occidental Mindoro at Davao del Sur. Ayon kay NFA Administrator Lacson, tinatayang makatitipid sila ng hanggang ₱3.9 million mula sa pilot implementation o 1.1 million hanggang 1.3 million kada warehouse at makakabawas din sila ng gastusin sa labor at iba pa.
Menos sa labor, menos sa space, menos sa oras. Na-compute na namin, let's say yung isang 60,000 bag capacity niya.
Magkano per
Pag yan lahat tonner bag inoperate mo, we will have a savings of at least 1.1 million hanggang 1.2 million pesos per 60,000 bag capacity na ganyan.
Per 600 per 60,000 bag capacity.
So kung lahat yan, apat.
Ayun po, atin po matutunghayan ang pag-lead po ng ating forklift operator.
1, 2, 3, 1, 2, 3 times 1.1 million, that's 3.3 million savings for this, ano alone, kapag nag-tonner bag tayo.
Ang ating tonner bag ay patungo po ngayon sa ating truck para po timbangin po sa ating truck team.
Dagdag pa ni Administrator Lacson, ang paggamit ng tonner bag ay inaasahang magpapataas ng kapasidad ng mga bodega ng hanggang 30% at makakatulong sa pagbabawas ng gasto sa manpower, fumigation, transportation at pagbili ng mga karaniwang sako. Bagamat mas mahal ang presyo ng tonner bag sa nasa 325 pesos bawat isa, maaari naman itong gamitin ng hanggang 5 beses kumpara sa traditional na sako na ginagamit lamang ng isang beses. Ayon sa pamunuan ng NFA, ang resulta ng pilot testing na ito ay magsisilbing batayan sa nationwide implementation ng sistema bilang bahagi ng mas malawak na layunin ng ahensya na palakasin ang logistical system, itaas ang kalidad ng buffer stock at mas mapabuti ang serbisyo para sa mga Pilipino. Ang inisyatibong ito ay malinaw na hakbang umano tungo sa isang modernong NFA, isang ahensyang handang umangkop sa makabagong panahon at tumutugon sa pangangailangan ng mga magsasaka at mamamayan. At yan ang balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.